Yung mother nila, L G B T din. Niligawan niya ako. Hi, I'm Nats Palad. I'm a fashion designer here in Tarlac City. I've been a fashion designer since nineteen ninety-two.
Kasama natin si Mother Nats Palad.
Hi.
Sabi nyo, nag-start kayo in nineteen nineties. So basically, kayo yung isa sa mga matatandang <laughs> fashion designer.
<laughs> Uh, actually, hindi ko masasabi na ako yung pi- pioneer. Merong mga na, mas nauna sa akin. Siguro they choose to kumbaga retire na.
Ayan.
Ako kasi hindi ako naniniwala sa salitang retired. <laughs>
Matanong ko lang, Mother, no? Um, ilang taon na ba si Nats Palad and bakit pa siya um, nagpapatuloy sa paggawa ng mga amazing gowns?
Well, ako, ako ngayon, I'm uh, fifty-seven years old na ngayon.
Mm. <laughs> Yeah.
Oh, I, I don't mind telling my uh, my age. Uh, ang importante naman yung kung ano yung nasa puso mo, nasa isip mo, nasa puso mo.
Ka ng ano, magka-discount ng twenty percent.
Yes, malapit na ako magka-yellow card ba yon?
<laughs> Yeah.
<laughs>
Pero ano, Mother, paano ba nag-start si Nats Palad? Ever since ba ito, ito yung dream mo to become a fashion designer someday?
During our college day, actually, nag-graduate ako sa Tarlac State University as a educator. Teacher ako. Feeling ko hindi yun ang calling ko. So, alam ko, iba yung gusto ko afterwards. Kaya lang, dahil masunurin akong anak, yun ang gusto ng mother ko na maging teacher ako. So, yun, tinapos ko naman. Yung bachelor's degree.
Nung natapos mo, paano ka napasok sa industry ng fashion design?
Ah, if siguro yung mga taong nakaka, may, medyo may edad na, they know the shop kung saan ako nag-start. Sa Camille Ann Boutique. Taga-beads ako ng damit noon. So, I find it, yun talaga yung passion ko. Hindi ako, parang sa akin, uh, though sa iba, they find it na parang mahirap, ganun, painstaking yung tinutuhog-tuhog mo isa yung beads.
Yes.
Ako sa akin, parang laro siya. Talagang tatapusin ko yung isang buong gown. Hanggang hindi ko siya matapos, hindi ko siya tatantanan. Ganun. Doon ako nag-start ng pagbe-beadwork until naging junior designer ako doon sa friend ko na Simon Mercadal. And then, eventually, nag-abroad si Mon. Nagtayo ako ng dress shop. Diyan din sa harapan nitong shop ko. Mademoiselle naman yung pang- ang pangalan ng shop. But during the time that was year two thousand, na uso kasi yung Bangkok.
Yeah, Bangkok dress.
Bangkok dresses. So, ang industry humina. Humina yung industry. So, halos, halos wala. Wala na nagpapatahi. So, parang namatay yung industry, although may mga ilan-ilan, but it, it wouldn't survive. So, during that time, Simon, yung friend ko, nasa Kuwait siya. So, in-invite niya ako doon. Actually, parang bakasyon lang, not, not to work. Kasi yung shop ko, may, may existing shop ako. Pero nung nagpunta ako doon and then nag-trial ako doon sa kung saan siya nagwo-work, hindi na ako pinauwi ng amo <laughs> namin.
How many years um, did you work in Kuwait ba?
From two thousand two, two thousand two to two thousand eight. Kasi, ang nangyari doon, hindi ako nakauwi ng Pilipinas after ng kontrata namin ng two years kasi nagka-problema yung shop na pinagtatrabahuhan namin. So, I have to transfer on another, uh, ano, uh, shop.
Shop.
So, nung binisahan ako doon sa susunod na shop, nagdire-diretso niya. Hindi na ako nakauwi ng Pilipinas. And during those times, palaki yung mga anak ko eh. Sila Kristen, si Kai, at saka si Gab. Ma, pinanganak si Gab nung umalis ako. And then, eventually, syempre, yung pangangailangan nila financially. So, uh, imbes na umuwi ako, padala na lang, padala na lang yung mga sinasahod ko for them. At saka sa nanay at tatay ko, buhay pa sila during those times.
Nabanggit mo, Mother Nats, na may mga anak ka. So, um, paano mo tinaguyod as an O F W?
Mm-mm.
Or paano ba sila, paano, like you, yung, di ba L G B T, ganyan?
Mm-mm. Mm-mm. Actually, ako, yung...
Eh, there are, ano, di ba, biological?
Yeah. Ah, yeah. Ah, actually, kasi yung mother nila, L G B T din. Yung mother nila, she, uh, she's a, uh, he's a lesbian.
Yeah.
So, during the time na nag-Miss Gay, Miss Gay ako, actually, nagkaroon ako ng magandang career when it comes to beauty pageant dito sa Tarlac.
Yeah.
And then, nakilala ko yung mother nila. Niligawan niya ako. Oo.
Oh, wow.
Niligawan niya ako.
<laughs>
May boyfriend ako noon. And then, it come to a point na nag-break nga kami ng boyfriend ko dati. Nag-asawa yun. Tapos, si ma- mother ko, sabi niya sa akin, ayan o, chance mo na. Sabi niya, si, si mama nga nila Kristen, na magkaroon ka ng anak. And then, eventually, napag-usapan namin, dahil panganay din siya, parang gusto rin niya na magka-anak ang sarili niya. Pero ayaw niyang parang asawa, ganun. Eh, parang nag-jive din yung pareho yung aming pananaw sa buhay. So, yun nga, eventually, pinanganak si Kristen, then si Alex, then si Gabby.
Nasundan. So, in total, tatlo yung anak mo.
Oo. Mm-mm. Una kasi si Kristen, tapos Ah, gusto ko gusto namin magkaroon ng babae. Eventually, lumabas si Alex, lalaki ulit. So, yun, nung si Gabby. Yung pangatlo, si Gab. Yun. Nung nagkababae na, nasa Kuwait na ako noon. Yung mama niya, yung bagang pa- parang nagkaroon na kami ng satisfaction doon sa gusto namin. Gusto niya sa buhay niya, gusto ko sa buhay ko.
Going back, no, during nasa abroad ka, paano mo na, um, paano mo sila na nabigyan ng magandang buhay yung mga anak mo while you are in abroad? Tapos, syempre, ano, di ba, nag, gumagawa rin kayo ng damit doon.
Mm-mm. Yeah.
Gaano kahirap yung pinagdaanan mo?
Oh my God. Ma- mahirap, actually, mahirap maging O F W. During the time na nag, ah, nandun ako, dito Pasko, nagkakasayahan sila. Kami doon, Diyos ko, gumagawa ng damit kasi wa-, hindi wala naman silang Pasko, hindi naman sila nag-holiday. Tapos rugo yung mga kasama kong mga Pilipina na workers, na mga mananahi namin, yung mga Pilipinong designer na kamu-, na kamukha ko na nandun. Wala, nagtitinginan na lang kami.
Mhm.
Tapos mamaya, umiiyak na kami. Kami dugo, nag-, nagwo-work kami. Sila dito sa Pilipinas, tatawag ka. Wala pa na, wala pang ano na, wala pang mga video calls.
Walang big.
Mahirap, re-, pero rewarding financially kasi nabibigay mo yung pangangailangan nila. Kaya lumaki yung mga anak ko na, wa, na wala ako. Yung hindi ko sila, hindi ko sila ganun ka naalagaan, yung mga ganun. Pero buti na lang ang mama nila kahit ano, naging mabuti sa kanya at saka yung mga kapatid ng mama niya. They, they love them kasi sila yung unang-unang apo, sila yung unang lumabas, lalo na si Kristen, kaya hanggang ngayon may pagka-spoiled.
So, yon. Um, after nun, umuwi na kayo ng Pinas. Paano na yung naging buhay niyo dito nun? Like, paano niyo na-establish yung um, s- magkaroon ng sariling shop?
Ah, siya. Panalangin ulit. Oh, nung, nung umuwi ako dito, pinauwi ako ni tatay kasi sabi niya, umuwi ka na. Baka hindi mo na ako datnan ng buhay. So, eventually, umuwi ako two thousand eight, medyo malakas pa siya. Tapos, na, naibigay ko naman pa yung ano, yung karampatan bilang anak, yung ganun. And then, two, mm, two thousand twelve, nawala siya.
Nasuklian mo?
Tapos sabi niya sa akin, ah, sana wag na akong umalis kasi nga, mag-isa na si mother. So, yun. Eh, hindi na ako umalis. Pero yung takot, na, o, na-overcome ko. Kasi yung, yun, again, dasal, sabi ko, Lord, kung, kung aalis ako at i-bless mo ako doon, pwede mo rin naman akong i-bless dito na nasa Pilipinas ako, nakasama ko yung mga mahal ko sa buhay. So, mabuti ang Diyos talaga.
Yung akala ko for how many years wala na akong dadatnan na career sa Pilipinas, na nai-revive ko naman. Kumbaga, nai-connect niya ako doon sa mga tamang tao na makakatulong sa akin. Ang lesson lang sa bu- ah, sa buhay, unang-una yung, yun talaga ang una, ta- ang Diyos, tawag ka sa Diyos. Ah, lahat naman ng bagay sa mundo pinaghihirapan, yung ganun. Ako talaga nag-umpisa ako sa pinakamababa. Kwento ko nga sa'yo kanina, beader ako. Tapos, ah, finisher, nagpa-plancha and everything. Doon ako talaga nag-umpisa.
No? Yung mga gown na ginagawa ninyo, gaano ba kahirap gumawa ng isang gown?
Mm.
Ano yung mga materials na ginagamit? Ganyan. For example, this one, yung nasa likod mo.
Mm. Actually, ito yung mga, ito isa lang to sa mga ginamit sa mga Miss Victoria, not this year, the other year. Ang, ang isang gown kasi, depende doon sa, depende doon sa gusto ng kliyente.
And the material.
Mm, And the materials kasi, depende pa rin sa kung anong gusto ng kliyente. Pero if ang gusto ng kliyente, siya yung masunod, so siyempre may preference siya kung ano yung gusto niya. So yun ang susundan mo. Pero kung sasabihin ng kliyente sa'yo, bahala ka na kung anong ano mo, basta gusto ko ganito, eto yung venue. Usually, tinatanong ko kung saan ang venue. Ano yung okasyon?
Para matitim yung ano, yung gown.
Oo. Ano yung, ngayon may theme na kasi, nauuso na yung mga theme.
Oo.
Anong klaseng event? Sino yung mga bisita? Halimbawa, ninang. Sino yung mga katuwang mo? Saan gagawin yung event? Yung gano'n. So, ibabagay mo yung design dun sa mga, na hindi siya mahuhuli.
Ano naman yung masasabi natin sa mga kapwa L G B T natin? Ngayon, syempre Pride Month ngayon, di ba?
Oo. Happy Pride Month!
<laughs> Yan.
Sa ating mga kasama sa, sa L G B T community. Ang ano lang, yung, ang, ang gusto ko lang na isapuso nila kung ano yung gusto nila sa sarili nila. Ah, kung medyo naguguluhan sila kung ano ba yung, talaga yung gusto nila sa buhay nila. Try nila yung, try nila yung formula ko. Magdasal ka, hingin mo sa Diyos kung ano ba talaga yung gusto niya para sa'yo. Minsan kasi hindi yung gusto mo lang sa sarili mo, kung hindi yung gusto rin ng Diyos para sa'yo, yung ganon. And then, lahat naman pinaghihirapan. Walang overnight success, wala yung kinabukasan, eto ka na.
Yeah.
Walang ganon. Talagang lahat pinaghihirapan. So you should undergo, kumbaga, i-bear mo lang yung process. I-bear mo lang yung process until, oo, step by step, one little step at a time.
Trust the process.
Tapos, magigising ka, yun, andun ka na pala. Yung ganon, yung bang, oh, eto na pala, yung ganon. Stay grounded, wag, wag kang maging mapagmataas. Ang i-focus mo yung sarili mo, yung goal mo, kung ano yung gusto mo. Yun. Yun lang.
Thank you so much, Mother.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you so much.